Ay, hello guys. Ayan. Gagawa tayo ng buko pandan. So, nilagyan ko siya ng sago. Ayan, sago. Tapos, luna na gatas. Yan. Tapos, condense. Yan, condense siya. Yan. So, ayan, buko. Ayan, buko. Coconut. Tapos, lalagyan natin ng food coloring. Tapos, magagawa ko ng isang can na lagyan natin ng cooking cream. Pero ito, hindi natin haluan ng cooking cream. Yung isa, haluan natin ng cooking cream. So, ayan guys. So, ayan yung buko pandan natin guys. Naluto ko na yan siya. Nahiwa ko na rin. Ayan. Haluin natin guys para hindi magbugol-bugol. Tapos, lagyan natin ng food coloring. Ayan. Tapos, lagyan na natin ng buko. Ayan, buko. So, ito naman siya guys, yung may cream. Ayan. Ayun, walang cream yan. Walang cooking cream. All-purpose cooking cream. Ito. Ito naman may cream siya. Ayan. Saka may buko na rin siya. Yan na guys, tapos na. Ngayon, palamigin na natin.